Noong taong 2013, ipinakilala ng mga siyentipiko ng Harvard University ang isang maliit na modelo na flying robot na kasing laki ng isang US quarter na barya. Ang Robo-Fly na ito ay gawa sa carbon fiber. May bigat na kalahating gramo at ito ay mayroong napakabilis na mga electric muscles para paganahin ang maliliit nitong pakpak. Siyempre, ang mga tao ay namangha sa tagumpay na ito sa larangan ng robotics. Gayunpaman, mas komplikado pa rin para sa mga siyentipiko ang paggawa ng tunay na honeybee. Halimbawa, para makagawa ng isang honeybee, kakailanganin mo ng built-in na orasan, isang polarized light na sensor, aparato na sumusukat ng totoong vertical depth, isang sun angle azimuth na computer, isang wind calculator, isang sensitibong sensor na nakakakita at nakakapili ng amoy, mga instrumentong sumusuri ng panahon, at isang computer para gawing kapaki-pakinabang ang lahat ng input na ito upang makagawa ng mga desisyon tungkol sa paghahanap ng mga bulaklak, pagsusuri ng kalidad ng mga nektar sa mga bulaklak, pagbabalik sa pugad at pakikipag-usap sa iba pang mga bubuyog sa kolonya na may tumpak na lokasyon, distansya, kalidad at dami ng mga bulaklak na may nektar. At kahit na maaaring magaya ang mga sangkap na ito, haharapin mo pa rin ang mahirap na hamon na pagsamahin ang lahat ng kagamitan sa isang flying machine na kasing haba ng kalahating pulgada. Huwag din kalimutan na kailangan mo pa ring magbigay ng espasyo para sa makina, gasolina, cooling system, isang kompartimento para sa pagdadala ng nectar at pollen, at isang self-cleaning system. At kailangan mo ring isama ang isang epektibong mekanismo ng depensa upang protektahan ang bubuyog mula sa mga kalaban at syempre, isang internal replication system upang magkaroon ng kakayahan na makapag-reproduce ang mga bubuyog. Sa katunayan, mas mabuti pang ibigay na lang natin ang ganitong uri ng trabaho sa Diyos. Kahit gaano pa ka-advanced ang teknolohiya ng tao, hindi nito kayang tumbasan ang kahusayan at katalinuhan ng Diyos sa kanyang mga nilikha. Sa bawat bubuyog na lumilipad, sa bawat maliit na sistemang gumagana sa loob nito, makikita natin ang hindi matutularan na disenyo ng tagapaglikha. Higit na dakila ang Diyos at nararapat na siya ay ating sambahin sapagkat siya din ay may higit na mabuting plano at disenyo sa buhay natin. Ayon sa Job Kapitulo 9, versikulo 10, gumagawa siya ng mga dakilang bagay na hindi matutukoy, mga kababalaghan na hindi mabilang.